Mapagpalang araw, mga tol, ang video na ito ay testing lang muna dahil maglagay ako ng thumbnail dito sa ibabaw ng video. Kaya titingnan ko muna kung anong resulta. Tinitingnan ko dito yung mga tanim na palkata. Malalaki na. Ito, mataba na ang mga dahon. Mayabong na ang mga dahon. Yan, pakataba. Ito. Pakataba na ng kanyang katawan. Ito yung seedling bag niya dati. Yan o. Yan sa baba. Yang may mga seedling bag na maitim. O, marami yan. Meron ding mga niyog. Mayabong na yung mga dahon. Yan. Parang malunggay ang dahon. At ang katawan nila ay yan o, singlaki na ng daliri. Meron pa ditong tumubo na binunga. Ito yung kahoy na binunga na pwede pang payag sa Bisaya, payag, kubo sa Tagalog. Pwede ito sa kubo. Matibay ito para sa kubo. Kahoy na binunga. Yan, yan ang kaniyang dahon. Yan. Tingnan pa natin dito sa unahan ang mga kahoy na mga palkata. Ito ang kahoy na palkata. Yan, marami yan oh. Yung mga may maitim na may seedling bag, yan ay mga palkata. Itong isa naman, ito yung pinakamalaki sa kanila oh. Ang bilis na tumubo. Ito ang porma ng dahon ng binunga kapag malaki na. At meron din ditong bagyang. Ito. Bagyang ang tawag namin dito sa Higaonon. Ito yung malaki, tapos merong maliit, tatlo, apat pala. Ito. Ganda yung mga dahon. Napakalapad ng mga dahon. Ang area na ito ay malapit lang sa kalsada at meron na din kuryente. Kaya ang mga kahoy dito kapag malagyan ng mga ilaw-ilaw ay napakaganda na kapag gabi. Ang pangunahing transportasyon naman namin dito ay habal-habal, yung may pakpak, kagaya nito. Dito naman na area ay area ng mga bagik-ik. Yan o, ang daming bagik-ik. Bagik-ik na yellow at saka bagik-ik na pula. Ito yung kanilang mga bunga. Oh, napakaganda ng mga bunga. Pagkain ito ng ibon na manatad. So ayan. Ito pa. Yung ibon na manatad, yung parang kalapati ba? Na tinatawag din sa iba na wild kalapati. Wild dove.
Oh, ito yung mga bunga, ang dami. Mga bunga ng yellow na bagikik. Tapos meron ding mga pula. Galo na ito sila dito. Pula at saka yellow. Yan oh, ang dami oh. Ano, mga bagikik ito. Dito ng area. Tingnan natin dito. Merong mga pula na mga bagikik dito. Ito, marami oh. Ito, ito, ito. Yan. Meron na palang mga kinainan ng mga ibon, no? Ito pa. Napaka ganda. Ayun. Yan oh, may ibon. Ay, tikling pala. Yun, tikling. Yun, ayun, ayun. Tikling. Nakita ni Speaking. Maraming ibon. Napakaganda na area. Oh! Ang mga kahoy dito ay mga bagong henerasyon na dahil sa panahon ng Nalco, ito ang nagiging sentro ng logging sa panahon ng aking lolo. Dahil dito sila naggawa ng pilot, yung kalsada kanina, dati pilot yan ng Nalco, ginawang kalsada. O, maraming mga kahoy dito dati na malalaki. Ito ang sample sa bakas ng Nalco. Ito ang kahoy na lawaan na, ayan o, para ng lupa ba. Ayan o. Kapag kurutin mo ay napaka lambot na, ayan o. Oh, para ng lupa. Kahit malaki na kahoy pero para ng lupa dahil sa tagal. Ito ay mga nasa more or less 40 years. Yan. Dahil sa panahon na yun ay wala pa ako. Oh, malaki ito na tuod sa Bisaya, tuod. Tuod ng kahoy na lawaan. Ano? Napakalambot na.
Malaki ito, oh. Yung kaniyang, yung dito ay wala na. Parang naubos na sa anay. O di kaya ay naging ganito na ba? Sa Bisaya, nahilis na ba? Mayroon pang mushroom dito. Ito naman yung dumi ng tinatawag namin na ingan. Yung abatod sa kahoy. Ano? Nga bilog. Dito galing yan, oh. Yan. Kahit buhay pa na kahoy, pinasok ng ingan. Ito ay buhay pa, oh. Buhay na buhay ng kahoy. Pero pinasok na ingan. Ito ang kahoy na bakan. Pinasok ng ingan. Yan. Yan, oh. Dito ang ingan. Ang iba't ibang mga seedling doon sa malaking gubat ay dadalhin ko dito. Hindi lang mga kahoy, pati yung mga wild na tanim sa gubat. Hanggang dito na muna tayo, mga tol, dahil sample lang naman ito na video. Maraming salamat sa suporta at God bless po sa lahat.